Hi guys, kakagising ko lang dito halos. Eh naisipan ko mag-vlog para maging productive naman ako. Hindi ko alam bakit lagi ako antok ngayon.
Kaya
Ang nangyari talaga, tinagyawat na naman ako. Kaya lang naman talaga ako nagising ng maaga kasi ang ingay ng washing machine ni mama. Yung pala naglalaba, sobrang aga pa. Ang sarap sana tumambay dito pag umaga kasi sobrang lakas ng hangin. Eh minsan lang naman talaga ako magising na maaga.
in
Siyempre guys, hindi tayo pwede hindi maghilamos, no?
Ga
Dahil kailangan talaga natin yan. Ayan talaga yung pinakauna kong routine, no?
No.
Lalo na pa nagigising ako ng maaga. Siyempre yung isa, alam nyo na yun. Huy, di ka ganyan. Alam nyo ba guys, sobrang dami ko na-realize. Nagpa-derma ako, nagpa-facial, ayan. Kailangan pala talaga iba yung ginagamit mo sa mukha saka sa katawan mo.
Mo
Na-realize ko nga pala no, kasi marami tayong germ sa katawan. Tapos pinupuno sa atin kung saan saan.
Tawan An Two
Ngayon lagi na ako nagtitissue. Kaya yun, tapos na ako maghilamos, ayan, na-stress pa ako sa buhok ko. Dahil hindi ko talaga gusto yung gupit. Pa nagigising din pala ako sa umaga, nag-check pala ako ng email.
At
Nag-check din ako ng notes, baka may makalimutan ako. Meron nga pala akong gagawin mamaya.
Ko
Nagpapak muna ako ng hotdog dito.
Diba
Ba ang payat ng hotdog mo? Yung in-order ko nga palang kape kila Cyril.
L
Grabe, sobrang sarap pa rin kahit kagabi ko pa to binili.
E
Saktong-sakto guys, ayan, nasa baba ako. May dumating na parcel.
Ko L
Inakyat ko muna to para mamaya bubuksan natin. Dahil maliligo muna ako para fresh naman.
N
Grabe talaga yung init ngayon sa bahay namin ngayon. Grabe, hindi ko talaga na-expect na sobrang itim ko na pala. Yun naman yung nasa braso ko saka sa bandang leeg. Yun naman talaga pantay.
Egg
Dahil nag-swimming nga pala kami sa dagat nung nakaraan. Yun naman guys, so kakaligo ko lang pero sobrang dry ng buhok.
An
Hindi talaga sa akin bagay talaga pag sobrang ikli.
Hindi ko
Kaya rin ba guys, nakakapansin, pag sobrang hilig yung magpuyat, ang bilis talaga humaba ng bigote nyo sa kabalbas.
N
Kaya inahit ko kagad yan. Ayun, tapos na rin ako mag-ahit guys, yan, naglagay muna ako ng sunscreen. Gamit ko nga pala yung Glad to Glow dahil sobrang ganda niyan.
N
Kahit naman nasa labas kayo or nasa bahay, maglagay pa rin kayo ng sunscreen kahit nasa bahay lang kayo.
May
Dahil nasisinagan pa rin naman kayo ng araw kahit nasa loob kayo.
Kayo
Syempre guys, hindi pwede hindi mawala yung sa leeg. Kailangan pantayan, yung ilong ko lang hindi. Try nyo guys yung Glad to Glow, sobrang legit niya.
Yan
Siyang white ka saka hindi siya sticky. Kaya mag-spray muna ako sa hair ko kasi Diyos ko, tingnan nyo naman sobrang dry. Normal na pa nag-spray ako, medyo oily siya kahit papaano.
Ay
Kaya yung tapos ako sa kaikikan ko sa mukha at sa katawan.
Kayo Yan
Unbox ko nga pala yung nabili ko sa TikTok. Dumating na nga pala yung binili ko sa TikTok ng juice. Sobrang mura lang yan guys kasi buy one take one na yan. Bili ko lang pala yan ng two hundred sixty-four. Kasama na pala yung shipping fee doon. At yung open naman natin, ito yung pinakamalaki.
At
Diyan talaga ako na-excite kasi nakaraan pa to dumating.
K
Isinabay ko lang talaga kanina.
Na
Pagkakalam ko ito yung collaboration ko. Akala ko humidifier to. Ang kinagandahan pala nito guys, pwede siya lagyan ng essential oil.
To
Kaya tinanggap ko tong collaboration na to. And hinihintay ko na lang talaga dumating yung in-order ko sa Shopee para malalaman ko kung maganda ba talaga to at kung maaamoy sa buong bahay.
To P To
Kaya tapos ko na i-unbox lahat guys, ayan, para magkaroon ako ng idea. Para pag gumawa ko ng content, di ba madali lang i-voice over.
Ya
Kaya yung medyo makalat na yung mga skincare ko, inaayos ko muna kasi sobrang gulo na.
Ber Ko
At ngayon ko lang din talaga nalaman na hindi ko pa pala nagagamit yung iba dito.
At
Mga nakasealed pa lahat. At yung ibang product naman, tinitingnan ko naman baka mag-expired na.
Na No
Mabawasan naman kahit papaano. Dahil ang pagkakalam ko dito yung mga ibang product, yung matagal na pero hindi ko pa siya nagagamit. Kung pwede lang ito ipamigay, di ba why not? Malay mo ipag-giveaway natin.
To
Comment below kung gusto nyo to pag-giveaway ko. Lahat na nakikita nyo dyan, puro po yung collaboration. Wala ako ginagastos dyan.